Magandang umaga po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta. Uh, YouTube channel, please subscribe, please watch. Thank you very much po. Ang aking topic po ngayon ay tungkol po sa uh, kakilalang nagpatawas po at kung sino po yung iniisip niyang gumawa sa kanya ng kakaiba. Alam niyo naman po, meron diyang marurunong, gagamitan po kayo ng kunwari sa inumin, mailalagay po sa inyo at bigla na lang sasama ang inyong pakiramdam at manghihina po kayo. At gabing-gabi po ay tumawag siya sa akin dahil nanghihina po daw siya at nagpatawas po siya. At ito po ang lumabas sa tawas po. Ito po ang lumabas sa tawas. Ayan po, nasa gitna po. Isa po siyang babae. Ewan ko kung makikita niyo po dyan. Kitang-kita niyo po, di ba? Yan po. At ang nakapagtataka po ay nagulat siya. Dahil ganyan na ganyan ang mukha ng babaeng kasama niya nung gabi na iyon, na may pinainom sa kanya at sumama ang kanyang pakiramdam. At yung babae na yon ay meron daw inggit sa kanya, kaya nagawa siguro yon. Kaya naniniwala talaga siya sa aking pagtatawas dahil lumalabas po doon ang katotohanan. At nakakakilabot po pero totoo. Maniwala po kayo. At kinaumagahan po ay tumawag siya sa akin. At okay na daw siya. Nawala na ang kanyang pagkahilo at pagsusuka at sama ng pakiramdam. At yung babae po na yon, pinakita niya sa akin ang picture. Kamukha po dito sa aking tinawas. Nakakagulat po. Hanggang dyan na lang po at sana maniwala kayo. Salamat po.